Hello guys. Papunta kami pala doon sa MOA. Bibiyahe kami papuntang MOA guys. Dahil mag-oath taking yung binata ko doon sa may SMX Convention Center sa MOA. Kaya ito ngayon, bibiyahe kami. Sana makarating ng maayos mga katoda. Pumasa kasi yung binata ko sa board exam niya guys. Isa na siyang CPA, Certified Public Accountant. At ito guys, ito na yata yung MOA. Kasi yung may nakikita kong yung parang globe, parang globo, yung bilog. Kasi sa MOA din yan nakikita ko. Yan, yung bilog na yan. Dito na pala kami sa area ng MOA. Kaya abang-abang lang guys. Pasok din kami sa loob. First time ko rin makapunta dito sa lugar na to mga katoda eh. First time. Kaya papasukin natin yung loob ng MOA. Pasyal tayo din doon sa loob. Napakalawak pala tong area na to guys. Napakalaki. Siguro basta napakalaki yung lugar guys. Oh. Ganda pa.
Iba't dagat dito, tinambakan nila. Kaya yung mga ng tao.
May tinambak na naman ngayon eh. Ayun, nagawa na yung building nila.
Sa wakas guys, nakarating din kami ng ligtas dito sa MOA. Dito na kami sa loob ngayon. Napakalamig dito sa loob guys. Hahanapin na namin yung convention center ng SMX. Nahirapan kami dito guys dahil ang lawak ng lugar na to. Siguro tanong-tanong na lang kami dun pag hindi namin makikita yung area na yun. Ayan yung mga kasama ko, yung dalawa kong anak at yung asawa ko. Ay, naghanap pala kami ng kainan guys bago pumasok dun sa convention center. Ay, tanghali na rin. Kaya dito kami nakahanap ng fast food. Kain muna kami. Dito kami kain. Kain muna kami guys dahil medyo gutom na din. <laughs> Uy, may robot oh.
May robot na. Eh, bumaba, Cho? Bumaba, Cho? Papunta na kami sa kuwan, guys, sa SMX Convention Center. Dahil tapos na kami kumain, bumaba na kami. Puntang
kami
oath takingan ng binata ko. Napakalawak talaga ng lugar na, guys, oh. Sarap mamasyal. Sarap, sarap magpalamig dito sa loob. Window shopping. Palamig lang. Yung asawa ko na lang, guys, yung sumama sa anak ko sa loob. Dahil may bayad din kami pag pumapasok eh. Ang mahal pa naman ng bayad. Kaya dalawa na lang sila. Yung dalaga ko, kami na rin ang nagsasama dito sa labas. Dito na lang kami sa labas, so pasyal-pasyal lang. Hintayin na lang namin kung tapos yung oath taking ng anak ko. Kaya pasyal-pasyal muna kami dito sa loob.
Amo lang ta kita.
Binibili. Dito kami padpad, guys. Napakagandang 360 LED display dito, guys. Ito. Kita nyo, guys, so, 360 LED display. Taas.
O, sino gusto sumama sa matatanda?
Umakyat na lang kami doon sa taas, guys. Doon na lang namin hintayin sila. Dito sa rooftop yata 'to ng MOA.
Di ko.
Dito na lang kami mag-antay. Kasi 2 oras daw yung taking nila bago matapos.
Dito sa rooftop ng MOA, ganda din guys. May park. Dito sa MOA Sky. MOA Sky pala yung tawag dito sa ibabaw ng mall na to. Thank you for watching guys.